Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakapinag-uusapang appointment sa pagpapatupad ng batas sa Pilipinas, ang pagtatalaga kay Major General Nicolas Torre the third bilang bagong hepe ng Philippine National Police ng Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, bakit siya ang napili? Ayon sa Malacanang, ito ay dahil sa merito, profesionalismo at pamumuno. Hindi na bago si Torre sa hanay ng kapulisan. Mahaba na ang kanyang karera sa paglilingkod sa iba't ibang posisyon sa P N P at siya ay isang proud na nagtapos sa Philippine National Police Academy o P N P A. Ito ang institusyon kung saan sinasanay ang maraming magiging pulis na hiwalay na hiwalay sa Philippine Military Academy ng Militar. Kaya hindi, hindi galing P M A si Torre. Kinakatawan niya mismo ang pinakapuso ng sistema ng kapulisan. Pero dito na umiinit ang usapan. Si Senador Jinggoy Estrada, oo, anak ng dating Pangulong Joseph Estrada at isang makapangyarihang personalidad sa Senado, ay hindi natuwa. Bilang miyembro ng Commission on Appointments, hindi nagpaawat si Estrada. Tinawag niyang mayabang at hindi karapat-dapat si Torre na mamuno sa P N P at hindi siya tumigil doon. Sa isang pagdinig ng komite, agresibong kinuwestiyon ni Estrada si Torre, hinukay ang mga nakaraang insidente, kabilang na ang papel ni Torre sa isang sitwasyon na may kinalaman sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at isang kontrobersyal na press conference kung saan binigyan ng plataporma ang isang retiradong patrolman na konektado sa mga kaduda-dudang pahayag. Ngayon, hindi ito basta-basta ordinaryong proseso ng pagsusuri. Ang tono ni Estrada sa pagdinig ay nakatawag pansin sa mga tao. Parang personal na ang dating at sa tingin ng ilang tagamasid, maaaring ganoon nga. Huwag nating kalimutan na minsan nang naaresto si Senador Jinggoy noong nagkaroon ng kaguluhang politikal matapos mapatalsik ang kanyang ama bilang Pangulo. Ang pag-aresto na iyon, pinamunuan ng P N P. Kaya may kinikimkim bang sama ng loob dito? Maaaring oo o baka naman ginagawa lang ni Estrada ang kanyang trabaho? Kahit ano paman, marami ang napakunot noo. At dito na nagiging mahalaga ang usapan. Si Senator Jinggoy Estrada ay bahagi ng Commission on Appointments. Ito ang parehong grupo na may kapangyarihang kumpirmahin o harangin ang sinumang mataas na opisyal na itinalaga ng Pangulo. Kung magsanib puwersa siya kasama ang ibang mga senador tulad ni Bato de la Rosa, Bong Go o Cynthia Villar, posible nilang hadlangan ang pagkakatalaga kay Torre. Tinitingnan pa namin kung kasalukuyang miyembro ng komisyon ang mga senador na yon, pero kung oo, malaking bagay ito.
Ngayon, palawakin natin ang pananaw. Ano ang sinasabi nito tungkol sa politika sa Pilipinas? Ipinapakita nito kung paano ang personal na kasaysayan, kapangyarihan at mga alyansang politikal ay minsan nagiging hadlang sa tunay na pag-unlad. Maaaring may mga kontrobersyal na ginawa si Torre, pero ginagawa ba niya ang kanyang trabaho o lumalampas siya sa kanyang tungkulin? Yan ang tanong. At kung ang mga lingkod bayan ay pinarurusahan dahil ginagawa nila ang hinihingi ng batas, lalo na sa mahihirap na kaso, anong mensahe ang ipinapadala natin? Hindi ito tungkol sa pagtatanggol sa isang tao o pag-atake sa iba. Ito ay tungkol sa katarungan, sa hustisya at sa pagtiyak na ang namumuno sa ating pambansang pulisya ay may alam sa trabaho at hinuhusgahan batay sa mga katotohanan, hindi dahil sa mga lumang sama ng loob. Kaya ito ang hinihiling namin sa inyo. Huwag lang kayong dumaan dito nang hindi pinapansin. I-like ang video na ito. Ibahagi ang inyong mga saloobin sa comments. Sa tingin ninyo ba ay karapat-dapat si Torre sa posisyon? Sa palagay ninyo ba dapat politika ang magdesisyon kung sino ang mamumuno sa ating kapulisan? At syempre, pindutin ang subscribe button, suportahan ang aming channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa lahat ng aming bagong subscribers at sa lahat ng nanood ng video na ito. Lubos naming pinahahalagahan kayo. Abangan pa ang iba pang mga kwentong mahalaga sa bawat Pilipino.